Magandang gabi, mga kababayan. Narito ang pinakabagong update sa lagay ng ating panahon ngayong gabi ng Sunday, May 25, 2025. Huwag kalimutang i-like, i-share, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating weather updates. Ayon sa PAGASA, makikita na patuloy ang epekto ng Intertropical Convergence Zone, ITCZ, sa Visayas, Palawan at Mindanao. Ang ITCZ ay ang salubungan ng mga hangin mula sa Northern at Southern Hemisphere at ito rin ay maaring maging breeding ground ng mga low-pressure areas, LPA. Kaugnay nito, may namataang cloud cluster sa may Solusi na kasalukuyan nating minomonitor. Hindi natin inaalis ang posibilidad na ito ay maging isang LPA sa loob ng susunod na mga oras o araw, kaya manatiling nakaantabay sa mga susunod na update. Samantala, ang mainit na hanging nagmumula sa Pacific Ocean o tinatawag na easterlies ang siyang nakaapekto sa nalalabing bahagi ng Luzon. Dahil sa ITCZ, inaasahang magdadala ito ng maulap na kalangitan at scattered rains and thunderstorms sa Visayas, Mimaropa, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Caraga Region. Paalala sa mga lugar na paulit-ulit ng inuulan, mag-ingat sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, asahan ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may posibilidad ng mga localized thunderstorms lalo na sa hapon. Ayon sa huling update ng PAGASA, posibleng umabot sa 50 to 100 millimeters ng ulan sa Palawan. Dahil dito, mataas ang posibilidad ng pagbaha sa mga urban areas, low-lying areas at mga lugar malapit sa ilog. May banta rin ng landslide sa mga highly susceptible areas. Weather forecast bukas, May 26, 2025, sa Luzon, maulap at maulan ang panahon sa Palawan at sa western section ng Southern Luzon. Sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon, inaasahan ang mainit at maalinsangang panahon mula umaga hanggang tanghali, habang may mga tsansa ng localized thunderstorms sa hapon. Ang temperatura bukas sa Metro Manila, inaasahan ang bahagyang maiinit na panahon kung saan aabot ang temperatura mula 25 hanggang 35 degrees Celsius. Sa Baguio City ay mas malamig na may inaasahang temperatura mula 17 hanggang 26 degrees Celsius. Sa Laoag ay posibleng umabot mula 26 hanggang 33 degrees Celsius, habang sa Tuguegarao ay makakaranas ng katamtamang init na nasa pagitan ng 26 hanggang 27 degrees Celsius. Sa Legazpi, inaasahan ang temperatura mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Tagaytay ay posibleng umabot mula 23 hanggang 33 degrees Celsius at sa Puerto Princesa at Kalayaan Islands ay inaasahan ang kaaya-ayang temperatura mula 25 Hanggang 30 degrees Celsius. Sa Visayas? Sa western part ng Visayas, inaasahan ang maulan na panahon habang ang nalalabing bahagi ay magkakaroon ng mas magandang panahon, ngunit may tsansa pa rin ng localized thunderstorms. Ang temperatura bukas sa Iloilo at Cebu, inaasahan ang mainit-init na panahon na may temperatura mula 26 hanggang 31 degrees Celsius, habang sa Tacloban ay posibleng umabot mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Mindanao, mas gaganda na ang panahon sa malaking bahagi ng Mindanao, pero posible pa rin ang mga localized thunderstorms. Ang temperatura bukas sa Zamboanga, inaasahan ang bahagyang maiinit na panahon na may temperatura mula 25 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay posibleng umabot mula 24 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Davao ay makakaranas din ng katulad na init na nasa pagitan ng 25 hanggang 33 degrees Celsius. At sa ating sea condition, walang nakataas na gale warning sa alinmang baybaying dagat ng bansa. Gayunpaman, pinag-iingat ang mga papalaot sa extreme northern Luzon dahil sa posibilidad ng katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. At sa ating 3-day outlook, selected cities, sa Luzon, Metro Manila, Baguio, Legazpi. Partly cloudy to cloudy skies na may posibilidad ng localized thunderstorms. Palawan, maulap at posibleng makaranas pa rin ng mga pag-ulan. Sa Visayas, Metro Cebu, Iloilo City, Tacloban City. Patuloy ang fair weather conditions pero may tsansa ng localized thunderstorms. At sa Mindanao, Metro Davao, Cagayan de Oro City, Zamboanga City. Fair weather conditions o partly cloudy to cloudy skies na may mga tsansa ng localized thunderstorms at iyan ang kabuuan ng ating lagay ng panahon. Para sa karagdagang updates, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-share, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para sa mga real-time weather alerts. Ingat po tayong lahat at manatiling handa.